Hi guys! Maayong ugto. Charing! Nagkihad ako, guys, sang luto nga kapayas. Kay amon ini, guys, nga kaunon bag-o kami nakatapos panyaga, guys. Oh, kadamo, guys. So, di ba nakita ninyo? Charing! Makaon kami, guys, sang kapayas, guys, kay luto na. Ginpangkihad ko iri, guys. Oh, hali na kayo. Hi, guys! Aray. Chay, dali na. Kain ta kapayas. Magmukbang ta og kapayas. Wala kaso may ato ko ah. Charing.
Negro laki, lain matyag si Negro.
Guro. Yes.
Hindi maglain matyag.
Kanot kita ka, kanot eh. Kanot.
Matyag ko sa iya nang siya. Pangkaon ta ice cream.
Sa init pa gid gyapon.
Init.
Kasarap.
Kapila sa nagkaon ice cream sa Flora, katatlo?
Pagdulog pa gid naman.
Hala, katamis, guys.
Pangkaon sa ice cream.
Katamis kaayo sang kapayas.
Kapayas ni kay Patri.
Kapayas ni Mami Patrice. Ang nanay ni Marjeline, guys. Niya kapayas. Kung nakita niyo to ang akon nga vlog nagligad. Nagapungyot ang bunga. Ginsaka, guys, sige matahom nga bata, kag ginpangwa ang mga habal. So, amo na ni subong, guys, nagluluto na.
Naluto na siya. Hindi na akong kuwaon man. Ay lang. Kuwaon ko na na. Nang tari kong dagkuan nang, no, pareho to bala kay mama, ha? Atong ga pink, pink bala ya unod, hindi orange niyo.
Di hindi sa ila ang akon kuhaon. Ay, ari gid.
Ano na? Ay.
Ngay pakuskos ko na kay na iya nga kwan sa iya. Iya nga ulo.
Natawa ko na kay ang nalantawan ko na
Ang sarap.
TikTok bala na.
Oo.
Nagpa-straight sa buhok. Nagpa-rebond sa nang di gina amo na sang daw pang straight to. Garagumo bala mga lusa bala. <laughs> Do cracklings mo.
Ang sarap.
Ang damo lang sa.
Wala ina, no?
Laging gisa.
Garagumo mo.
Nanday.
Pati bugtaw na.
Binang sa kapayas, ah. Pila ka bilog dala mo, Marge?
Tatlo.
Ay, grabe. Tamis-tamis, no? Kay kung mabusan pa ni, madunot na ni. Overripe na ni.
Sa karon na lang.
Namia, guys. Uy.
Ibutangan ko yung labayo. Kakaon na, kuya?
Nakita niyo, guys. Oh, amo na ni ang mga kapayas, guys. Tatlo ni kabilog ang dala ni Marjeline halin sa ila. Ay, luto na. Sa isang nakita ko nga luto na, syempre, ginkuha ko kay kaunon ko. O, di ba? Chay, dali na, Tiyay. Kuha na lang. Isa na lang. Ay! <laughs> Wala pa 5 minutes. Antes ka bala magdaya, tatlo na bala ka kiha, di mo naubos. Mangaon ta ninyo, guys. Okay na. Ang kay Budong, kay Wia, kay Tiyay, kay Ginggi. Tsakto gid, be. Ang bilin. Kay tapos ako, guys. Ibilin ko naman ang iban kay iya naman ibilin ni darling ko, kag sang bata ko, kag sila ni Tiyay. Kaon. Daw gintapungol man bala, guys, ang tiyan ko. Sa pagka, ano gani ini, oh? Sa pagkanami sang feeling ko makakaon ikaw kang prutas. Hi! Thank you so much for watching. Bye-bye! Aray!